March twenty-eight, twenty twenty-five ang itinakdang araw ng Commission on Elections bilang opisyal na simula ng kampanya ng mga kakandidato sa local elections. Kabilang dito ang mga House Representative, Governor, Vice Governor, Board Members, Mayor, Vice Mayor at Councilors. Batay sa COMELEC calendar, tatagal ang kampanya hanggang sa May ten, twenty twenty-five. Bawal naman ang anumang campaign activities sa April seventeen at eighteen bilang paggunita sa Maundy Thursday at Good Friday. Bagamat mahigit isang buwan pa bago ang official campaign period para sa local candidates, kaliwa't kanan na ang kanilang pagpaparamdam sa mga botante. Sa ikatlong distrito ng Pampanga, ganito na rin ang eksena. Makikita sa Facebook post ni incumbent third District Board Member at aspiring Congresswoman Mika Gonzalez ang kanyang pamamahagi ng D B M M o Dong Brenz Mika Maymay Card sa limandaang benepisyaryo sa Barangay Mapalad, Arayat noong February twenty-two. Sa kaparehong araw din, personal namang binisita ni Representative Aspirant Doctor Hazel Tumang ang mga resettlement area sa Madapdap at Santa Lucia sa Bacolor batay din sa kanyang Facebook post. Makikita na rin ngayon sa kahabaan ng MacArthur Highway sa siyudad San Fernando ang mga naglalakihang posters ng isa pang kandidato para kongresista na si Paul Kiwa. Si Kiwa ang pambato ng Partido Aksyon Demokratiko. Samantala, bukod kina Gonzales, Tumang at Kiwa, tumatakbo rin bilang kongresista ng Pampanga third District ang independent candidate na si Roy Gonzales. Kasama si Angela Meneses, Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.